Ang lalaking ito ay hindi kailanman naglalaro ng basketball. Pero kaya niyang ihagis mula thirty meters at palagi itong pumapasok. Maraming malalakas na koponan ang nag-imbita sa kanya. Ngunit tinanggihan niya silang lahat. Gayunpaman, kailangan niyang sumali sa isang ragtag team na nahaharap sa disbandment. Ngunit upang sumali sa pangkat na ito, kailangan niyang maglaro at manalo sa laro kasama ang kapitan. Para sa mga tagalabas, mistulang pantasya ang pagnanais na talunin ang kapitan. Pero hindi siya naniwala. Napatingin sa kanya ang kapitan sa gilid. Madali siyang tumalon at inilagay ang bote ng beer sa back ring board. At pagkatapos ay simulan ng isang laro sa kanya. Bagamat naaga agad ni Jalen ang basketball, ngunit hindi siya natutong mag-dribble. Ang resulta, hinablot ng kapitan ang basketball at ito ay lumipad. Naguguluhan din si Jalen sa mga oras na ito. Hindi niya inaasahan na ganoon kalakas ang kapitan. Sa ikalawang laro, mukhang umatras si Jalen para maghanda. Gumawa tayo ng three-step cross-training exercise. Naghanda rin ang kapitan na humarang. Sinong mag-aakala na si Jalen ay diretsong bumaril mula sa labas ng kalahating korte? Natigilan ang lahat, nagawa rin ni Jalen na sumali sa team. Hindi nagtagal, ang koponan ay pinapasok sa unang laro. Ngunit siya ay sadyang inayos ng kapitan upang magmasid mula sa malayo. Sa panahon ng pahinga, hiniling din niya sa kanya na matuto ng mga kasanayan sa lahat ng oras. Kahit na pambihira ang husay ng kapitan, lagi niyang pinipressure ang kalaban na maglaro. Ngunit masyadong malakas ang mga kalaban ng kanyang koponan at mahirap manalo sa laban gamit ang kanyang sariling lakas. Walang choice ang kapitan kundi hayaan si Jalen na maglaro. Hindi inaasahan, si Jalen ay hindi makakalaro. Hindi man lang makapag-dribble ng bola. Sa tuwing may ibang humahawak ng bola, nagbibigay lang siya ng puntos sa kanyang kalaban. Sa wakas ay nagkaroon siya ng pagkakataong mag-shoot. Ngunit halos itaboy ang photographer. Ang patuloy na pagkakamali sa field ay natakot din si Jalen na kumuha ng mga shot. Sa pagkakataong ito ay hinawakan niya ito at sinunggaban ang rebound. Agad siyang tumakbo sa three-point line at bumaril. Tinalo nito ang madla sa pagkabigla at naaalala ang mga resulta. Naghiyawan ang buong audience at agad na nanalo si Jalen sa laro. Pagkatapos ng laban na ito, natuklasan ni Jalen ang kanyang sariling mga pagkukulang. Sa hapon, naabutan niya ang boss para magprakti ng dribbling. Sa tanghali, nagpractice siyang tumakbo pabalik-balik na parang baliw sa gym. Kumuha pa siya ng basketball sa kalsada. Sa walang humpay na pagsisikap, ang mga kasanayan sa pagdribbling ay umunlad din ng higit sa normal. Ngunit ang susi sa mahusay na paglalaro ng basketball ay hindi lamang pagdribble ng bola. Ang pinakamahalagang bagay ay magdunk. Kaya pinuntahan niya ang kapitan. Captain, matagal na akong nag-training. Pwede ka magdunk? Hindi ko pa nakakabisado ang mga kamay ko. Kaya gusto kong matuto ng parkour. Magsanay tayo ng dahan-dahan. Ayaw gawin ito sa gabi. Gumagamit si Jalen ng magaan na kung fu para magdunk pataas. Ang resulta, hindi niya nakontrol ng mabuti ang kanyang lakas at diretsyong nataman ang chandelier.
Hindi nagtagal ay sinalubong siya ng kalaban. Halika sa liga ng unang unibersidad. Hindi niya akalain na si Jalen ang makakalaban niya sa pagpasok niya sa field. Ito ay isang labanan sa field. Walang coaching. Tanging hiyawan at away lang ang naroon. Para sa kanya ang sigaw. Ah, ang gwapo niya. Ang sigaw ay para sa'yo. Wow, ganda ng shot. Pero hindi alam ng kalaban niya na sobrang tanga at galit na galit siya sa harapan niya. Isa talaga siyang top master na lumaki sa isang kung fu martial arts school. Na-offend kasi niya ang kapatid ng gangster sa pagtaya ng dart sa bar. Pinatalsik siya ng principal dahil wala itong layunin. Makakalaro lang si Jalen ng mga lata sa parke. Ngunit bigla siyang natama ng isang scout at natama ni Zhuang Shui. Pero hindi niya akalain na si Jalen ay tatawanan na pala ng kalaban pagdating niya. Sa field pagharap sa kay abangan ng kalaban, pinagtawanan din siya ni Jalen Lun. Maging handa na gamitin ang iyong mga kapangyarihan upang turuan siya kung paano kumilos ng maayos. Sa simula ng laro, madaling tumalon si Jalen at ibinigay sa kapitan. Nagsagawa ng flying slam dunk ang kapitan at agad na umiskor ng unang puntos. Muling ginamit ni Jalen ang kanyang lakas para idiin sa lupa ang kanyang kalaban at marahas na kinurot. Nasa sabik na rin ang nalilitong lalaki sa pagkakataong ito. Pero ang lalong hindi inaasahan ay natanggap ni Jalen ang basketball at direktang binaril mula sa labas ng half-court. Naging private show para kay Jalen ang buong basketball court. Tinalo niya ang mga tagapagtanggol at ginawa ang panalo sa laro sa taong iyon. At ang buong bukid ay nagulat at nagsimulang kumulo. Gusto ni Jalen na gumanap muli. Kaya tumalon siya at nagdunk mula sa kabila ng kalahating court. Gumamit siya ng sobrang lakas at nakipag-close contact sa backboard. Naglaro si Jalen sa susunod na laro na parang sinapian siya ni Jordan. Nanalo siya sa lahat ng larong iyon. Naging first line star siya. Iniulat ng lahat ng pangunahing media. Kahit na ang mga kilalang koponan ay nag-alok ng mataas na presyo para i-recruit siya. Nang makitang hindi natinag si Jalen, pananakot niya sa mayabang na lalaki sa harapan ni Jalen na lalong nagpagulo sa mga oras na ito nang naguguluhan na si Jalen. Dahil hindi niya kilala ang kabilang partido. All this time pinili ni Jalen na tiisin ito. Sinabi ni Lily kay Jalen na ang kanyang pangalan ay Litian. Sumali siya sa team nila two years ago. Parang siya lang. Siya ay may mahinang kasanayan sa una. Ngunit siya ay isang henyo. Siya ay may photographic memory ng bawat galaw at sa lalong madaling panahon ay naging pinuno ng koponan. Nagbago ang buong pagkatao niya. Ang araw bago. Umalis siya sa koponan at kinuha ang karamihan sa mga nangungunang manlalaro sa koponan. Napakahirap para sa kanya na ipagpatuloy ang pagsupil dito. Sa totoo lang, natalo din ang kaibigan niya. Ang mayabang na lalaking nasa harapan niya ay isang walang hiyang basketball expert.
Nasa field silang lahat. Ang revelasyon ni Jalen ay nangingibabaw sa lahat ng paraan. Hinablat ng kapitan ng basketball at gustong bumaril. Ngunit naharang ng bastos na foul ng kalaban. Pati yung referee parang bulag. Gusto ni Jalen na humingi ng hustisya. Ngunit inalis ng kapitan. Samantalang sinamantala ni Litian ang pagkakataon na gawin ang anumang gusto niya. Panunuya sa susunod na laro. Bilang resulta ng marahas na paglalaro, sunod-sunod na nasugatan ang mga kalaban. Pati kamay ng kapitan ay naapakan. Nakikita ito, hindi na nagpigil si Jalen sa pakikipaglaban sa mga martial arts masters. Hindi siya natakot sa grupo ng mga bayaning nakapaligid kay Jalen. Nabali ang mga braso at binti ni Jalen. At tumalikod siya gamit ang kanyang mga kamay. Isang magandang layup ang nakakuha ng unang puntos. At agad na naging personal show niya ang field. Hindi mapigilan ang pambihirang pagganap ni Jalen. Gayunpaman, na may pagkakaiba sa paunang iskor, si Jalen na mag-isa ay hindi kayang baliktarin ang mga bagay-bagay. Ngunit sa sandaling ito, biglang nawalan ng kuryente sa stadium. At ang laban ay ipinagpaliban ng tatlong araw. Kinabukasan, naghanda ng libro ang lalaki at nakita ang libro ni Jalen. Narinig niyang binubuli si Jalen at lahat sila ay nagpahayag ng kanilang intensyon na makipagkasundo sa basketball team. Ang mga martial arts masters ay lumahok sa mga laro ng basketball. Ang mga resulta ay maaaring isipin. Gusto munang makuha ni Litian ang bola ngunit sinipa siya ng isang babae. At natamba siya ng pilak na karayom. Dumating ang mga manlalaro para kunin ang bola. Ngunit pinigilan sila ni Dashu gamit ang Tai Chi. Ang ilan ay gumamit pa ng mga bullfrog para tumalon sa ball ring para pigilan si Litian na makapuntos. Ipinasa niya ang basketball kay Jalen at agad namang nag-flying slam dunk si Jalen. Hindi pwedeng tumingin lang ang magkapatid na gangster. Agad siyang tumawag ng grupo ng mga tao para maghanda sa pakikipaglaban. Paano matatakot ang isang martial artist sa isang bungkos ng basura? Lumapit siya at binugbog sila. Sigaw nila sa isang kisap mata. Naghiyawan ang mga manonood dahil dito. Ito rin ang naging dahilan upang hindi na maituloy ng kampiyon sa martial arts ang paglalaro sa second half. Ang mga kapitan ay maaari lamang magpatuloy sa kanilang mga pinsala, at nagpatuloy sila sa paglalaro. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon ay nagtutulungan silang perpekto. Ang hindi inaasahan ni Litia ay ang lahat ng kanyang mga sugat ay gumaling. Sa walang humpay na pagsisikap, mabilis na naabutan ni Li Fen. Ngunit nang ang huling bola ay nagpasya kung sino ang mananalo, ang kapitan ay hindi na makahawak. Makakaasa lang siya kay Jalen para makamit ang susi ng tagumpay. Ngunit sa sandaling ito, tulad ng inaasahan, isang aksidente ang nangyari. Tumalon ba siya? Okay lang ba siya? Gagawa siya ng puntos at hahayaang dumaloy ang dugo pabalik sa talampakan ng kanyang mga paa. Huli na, natapos na ang oras. Nataman si Jalen kaya hindi na niya nagawang magdunk pa. Kinagat din ng kalaban si Xiaolan at wala ng pagkakataong makuha ang bola. Hindi na ituloy ng kapitan ang pagdribble ng bola dahil sa sobrang pisikal na bigay.
Nakikita na ang oras ng laro ay malapit nang matapos. Walang choice ang kapitan kundi ang matalo. Subukan mo, wala siyang choice kundi ipasa muli ang bola sa sugatang si Jalen. Tinanggap ni Jalen ang bola ng walang pag-aalinlangan at direktang bumaril mula sa labas ng kalahating court. Kasalukuyang hindi mapigilan ni Litian si Jalen sa pagbaril. Biglang tumahimik sa field. Akala lang ng lahat tapos na ang basketball. Tama yan. Isang aksidente ang nangyari. Hindi inaasahan. Kapag gusto mong makakuha ng puntos, walang kahihiyang gumawa ng foul ang referee. Siya ang referee. Kung nakagawa ng foul ang referee, ang referee lang ang makakapagbigay ng advice. Pero natalo siya. Malaya namang pumalit si Jalen. Itong victory blow ay sa kanila dahil sa walang hiyang foul ng referee. Lahat ng naunang pagtatangka ay ginaya. Malakas na sumigaw si Kapitan Dong Leo tungkol sa mga hinaing sa kanyang puso. Napaluha din si Xiaolan dahil sa hindi pagpayag. Naikayam ni Lisio ang kanyang mga kamao sa kalungkutan at hindi niya nakuha ang anumang momentum. Ang tagumpay na pinaghirapan niya ay inagaw sa kanya. At tubiling tinanggap ni Jalen ang pagsusumikap ng koponan sa loob ng ilang taon. Lahat sila ay sinira ng amo behind the scenes. Talagang ikinagalit nito si Jalen. Unti-unting naalala ni Jalen ang sinabi ng kanyang amo tungkol sa Great Magical Instrument of the Universe. Plus papuri ni Wenzi sa lahat. At tulong mula kay Kulang Wenzi. Maaari niyang maging sanhi ng paglilipat ng oras at espasyo at kahit nabaligtarin ang oras sa pag-rebound. Ang pag-atake ni Jalen sa Great Magical Instrument ng Universe. Agad na nabaligtad ang field dahil sa agos. Natigilan ang lahat, tumakbo si Jay laban sa agos. At ang bilis niyang tumakbo ay nakabasag ng gapos ng oras. Bumalik siya sa kapitan para ipasa muli ang bola. Nakatanggap si Jalen ng isa pang basketball shot. Nakahanap ng pagkakataon ang kapitan. Nais ng referee na ulitin ang parehong trick sa isang flying slam dunk. Ngunit walang kabuluhan. Sa wakas ay nanalo si Jalen at ang iba pa sa laro. Excited ang buong audience. Sumikat si Jalen pagkatapos ng laban na iyon. Ang mga tagahanga sa lahat ng dako ay tumingin kay Jalen para sa mga autograph. Nandyan si Jalen, nang ipagtapat ng kanyang tiyuhin. Isang magandang babae ang nagsabi kay Jalen na hinahanap siya ng kanyang ama. Ibinigay ni Jalen ang token sa kanyang ama. At pumayag ang kanyang ama at sinabing ibibigay sa kanya ang bilyon-bilyong pamilya para makabawi sa nawalang pagmamahal ng kanyang ama. Sumunod naman si Jalen. Nang wala ang kanyang ama, nakita niya si Tio Lee na matagal na niyang kasama at inalala ang mga panahong magkasama sila. Napaluha si Jalen sa pag-aatubili. Bumalik si Tio Lee kung saan siya kumakanta at tinalakay ang kanyang mga pangarap kay Jalen. Tahimik siyang umiinom ng tubig mag-isa. Nang matapos ang kanyang inumin, biglang may lumipad na barya sa baso. Hindi napigilan ni Tio Lee na matuwa nang makitang muli si Jalen. Hindi ka ba pupunta sa Yunjen kasama ang iyong asawa? Hindi rin ito bagay sa akin. Bobo, bakit ako nandito para ibigay sa'yo? Okay, yun lang. Salamat sa panonood at pag-follow para manood ng iba pang mga video.